Hi mga kamumoys, good afternoon. Today I will show you how I will plant my my plants. <laughs> uh, how I will plant my plants mga kamumoys. Ito lang, tingnan mo. Uh, yuta og ang tanim og ang pot. Pot is yung taniman mga kamumoys. Like this. Like this only, like this. You have to put. So that is the the pot. So empty yung mga kamumoys, empty like this. On I will put ang soil, yung soil na loam soil mga kamumoys. Ano na yun? Ang pinarto na siya mga kamumoys. Oh, ano na siya ba? Nang nasa cellophane mga kamumoys. One sack is twenty kilos mga kamumoys. Like this. At itanim ko dalawa-dalawa mga kamumoys, like this. Uh, gihumula na yun ni friend ko. May gamot na siya, tingnan mo. May mga gamot na siya mga kamumoys. And I will plant here. I will plant it here mga kamumoys. Sa ipalalom og maayo mga kamumoys aron ang gamot moturok sa ilalom gyud no. Mas mabuti. Yeah, like this. So like this, napuno na siya mga kamumoys. Punuin ko lang kasi para ma mabuhi siya, mabuhi. Mabuhi gid siya for sure mga kamumoys. So puno na siya. At saka yung blooming area is soil is uh, moist siya mga kamumoys. Moist is kanang murag moist ba. Mm, dili na sa tubigan, unya na mga kamumoys, tubigan nako siya. Oh, ito ang natapos ko. Tatlo yung mga kamumoys.
So, like this, ang naitanom ko kanina. So, dalawa na, dalawa. At ito ang pangatlo mga kamoys. Maliit siya. Like this. Ito ang pangatlo. That is fortune, fortune plants. Ha? Fortune or, kalimutan ko mga kamoys. Marami parang fortune, fortune plants. Yung isa din, fortune yun. Parang fortune din yung mga kamoys. Yung bring lucky. Lucky look. Lucky look mga kamoys. So, pinaka baba yung ano niya, gamot. Isod ang mga gamot mga kamoys para mutubo gid siya maayo. And like this. So like this mga kamoys. Kita ninyo? That's already three plants I have. Punuin ko siya mga kamoys para dili siya mo us-us baya ni siya mga kamoys, basta madugay na one after one year ang mga soil niya kuan down, madown siya mga kamoys. So like that, I will put poist nga mga kamoys, poist ba ang, ang soil. So kasi nabasa siguro pag ulan ba, pag ulan kay dinhi lang sa gawas mga kamoys. Like this. So, ang hugaw din ang mga kamay ko mga kamoys. Bahalag hugaw basta lim, basta limpyo. <laughs> Basta limpyo ako mga tanom mga kamoys. Bahalag hugaw ko kamot basta nahuman kog tanom mga kamoys, di ba? Walang ko nagkuan, nag hand gloves kay sabi nila ang hugaw daw kuno is is healthy. Ang hugaw is healthy. Ang soil ba is healthy. That is from the uh, camp, ano yun, compost. Uh, nilagay yun sila sa compost yun nila galing mga kamoys, yung mga lupa dito mga kamoys na ilagay nila sa uh, dito ba, ibinta nila. Galing yan sa compost mga kamoys.
So, I will, ano, like this. So, empty na siya mga kamoys. Empty na siya, empty na. Oy, siya isa. False. So, sahigan ko siya mga kamoys. I will sahig kasi nabulit sa yuta. So, like this ang form. So, mga kamoys, I will sahig mga kamoy, sahigan ko kasi maraming lupa dito sa simento. Mm. I-ano ko siya, the rest lupa dito sa big, big tooth, big balde. Mm. So, okay mga kamoys. At ito, natanim ko na. Mag-ani na ako karon sa kuan mga kamoys. Anihon ko ang mga fruits ko mga kamoys. Maghimo ko og marmalade mga kamoys. Marmalade. Lady Marmalade. <laughs> I will make a mar lady marmalade mga kamoys. Mm. So, I will dilig. Dilig konti mga kamoys. Diligan ko siya ng konti.
Yeah. Ito, nagdilig ako mga kamoys. Diligan ko ito. Kasi parang so, ito lang mga kamoys ang pagtanim ko at pagdilig ko. Thank you for watching. At saka dito din mga kamoys, diligan ko din ng konti. So, like this. Yung plants ko last year. So, ito ang limonsito mga kamoys. <laughs> At ito ang so, may rest water. Wala mga kamoys, kaya dami yung mga sagbot mga kamoys. Manurok yung mga sagbot mga kamoys. Grabe. Mm. Ah. Lagyan ko pa ng ito mga kamoys. May additional akong uh, ilagay dito para mabuhay siya ng maayos mga kamoys. So like that. Lagyan ko lang ng lupa kunti. Mm. So ito na mga kamoys. Nilagyan ko ng lupa para siya mabuhay. That is the lucky plants. Fortune. Fortune plants, lucky plants. So ito mga kamoys, lucky plants yun. Lucky plants. You make me lucky. <laughs> Lucky, lucky. Lucky, lucky, lucky. Lucky, lucky, lucky. So lucky, lucky mga kamoys. On ito mga kamoys, dalhin ko dito. So like this. <clears throat> Hmm, hala. Niudlot siya mga kamoys nga nilagay ko sa labas. Doon sa ilalim na ano siya mga kamoys. Parang namatay siya. Ngayon, nabuhay siya mga kamoys dito sa, sa labas. Parang gusto niya sa labas nga. Uh, lalabas si, ipalabas mo ah, siguro ang mga plants ngayon kasi mainit pa dito sa Germany. Pag winter, ang autumn mga kamoys, lamig-lamig na yun. At saka I will put inside. So, lagay ko mga plants dito mga kamoys. Ilaray ko dito, ilaray. So, like this. So, hakutin ko mga kamoys, ilagay ko dito sa may kilid-kilid. Ah, dito lang. I-forward ko dito. So, like this. Ah, like this. At ito mga kamoys, yung tinanim ko na tatlo. Tingnan niyo mga kamoys.
Ito ang mga tinanim ko bago this, this month. <laughs> At ito ang last mga kamoys. Tingnan mga kamoys. Ito ang tanim kong last. Yung tatlo ang natanim ko this, this day. So, sa kaibigan ko yon, Jocelyn. Jocelyn siya nagbigay. Sa balde yun nilagay niya, may tubig. Ngayon, tinanim ko na siya mga kamoys. So, I hope na mabuhay siya. Okay mga kamumoy, thank you for watching. Have a blessed Thursday po.